Saan ba nagsimula ang halamang okra, or tinatawag sa English na ladies' fingers? Naniniwala ang mga siyentipiko na nagsimula ang pagtatanim ng halamang okra noong ika-12 siglo sa Ethiopia. Kinalat at pinagyabong nila ang halamang gulay na okra sa Hilagang Afrika at Gitnang Silangan. Ang planta ng okra ay malamang na nakarating na sa Timog Estados Unidos sa simula ng kalakalan.
Ang okra ay isa sa mga gulay na maraming benepisyong makukuha. Maliit na may kulay berde na gulay na hugis sibat na may banayad na lasa. Ang okra ay kadalasan nating makikita na hinahalo sa iba't ibang lutuin. Kadalasan sa atin na ang gulay na okra ay di gaanong pinapansin ang halaga nito. Sapagkat ito'y iyong tingnan ay simpleng gulay lamang. Ngunit naglalaman ito ng iba't ibang benepisyo para sa ating katawan upang malabanan at malunasan ang posibleng sakit na darating. Number 1, it's great for your digestion. Ang mga gulay na mataas sa fiber na nakakatulong at maganda para sa digestive tract. Ano nga ba ang digestive tract? Ang digestive tract ay ang mga organ sa ating katawan na dinadaanan kapag tayo ay kumain. At pinapanatili kang mas regular ang pagbawas ng dumi sa katawan. Hindi lamang ito nakakatulong na mapababa ang iyong timbang, kundi nakakatulong din ang gulay na okra na mas malusog ka sa lahat. Number 2, it keeps you feeling full. Tinutulungan ka ng dietary fiber ng okra na mabusog ka ng mas matagal. At pinipigilan na kumain pa ng mga iba't ibang pagkain tulad ng dessert at potato chips pagkatapos ng hapunan. At dyan na din magsimula ang digestion disorder kapag marami na at sobra na ang ating kinakain. Number 3, it helps control cholesterol level. Ang mucilage o polysaccharide na nilalaman ng okra ay kilala bilang pectin ay responsable para sa malansa na texture ng mga extract ng okra. At ito ay pangunahing interes bilang isang functional na sangkap para sa mga industriya ng pagkain at pharmaceutical. Sa makatuwid, pinag-aralan ang katas ng okra pectin na naiimpluwensyahan ng yugto ng maturity ng ani ng prutas pods ng okra. Ang pectin sa okra ay nagpapababa ng LDL o masamang kolesterol, na nagpapabuti sa paggana ng puso. Number 4, it's diuretic. Madalas tayong nakakaranas ng debloating dahil sa maalat na pagkain at carbohydrates na maaring magparamdam sa iyo ng pamamaga. Pati na rin ang paglunok ng hangin kapag kumain ka ng masyadong mabilis o umiinom ng maraming fizzy na inumin.
Ang regular na pagdurugo ay maaring sanhi ng iba pang mga problema, kabilang ang paninigas ng dumi, sakit na celiac. Nangangahulugan nito na ang okra ay tumutulong sa ating katawan na i-detox ang sarili nito. At tinutulungan kang maalis ang labis na timbang ng tubig, at napakamahusay nitong sandata sa iyong arsenal para sa debloating. Number 5, Low Calories Food. Ang mababang caloric na kabilang ang okra ay nangangahulugan na maaari kang kumain ng marami ayon sa iyong gustong kainin. At mas mabuti sa pakiramdam na maiibsan ang iyong gutom at mapanatili pa ang iyong pagdadayet.
Number 6, it boosts the immune system. Ang malusog na fiber sa okra ay nagpapakain ng kinakailangang mabubuting bakterya sa ating mga bituka, at bumubuo ng ating kaligtasan sa mga virus at impeksyon, na tinutulungan ng mabubuting bakterya ang ating katawan na matuno ang pagkain at sumipsip ng mga sustansya, at gumagawa sila ng ilang bitamina sa bituka kabilang ang folic acid, niacin, at vitamins B6 at B12.
Number 7, Support Fertility and Healthy Pregnancy. Ang mataas na dami ng folate sa okra ay mas lalong mahalaga sa isang preconception diet dahil ito ay nagpapababa sa saklaw ng neural tube defect sa mga supling. Gayun din ang pagkain ng mas maraming folate sa panahon ng pagbubuntis ay nakakatulong sa isang malusog na ina at sanggol. Number 8, Fight Cancer. Ang gulay na okra ay puno ng mga antioxidant na maaring magbigay ng higit na kinakailangang suporta sa mga sel sa ating katawan upang labanan ang mga free radical na maaring humantong sa cancer. Ang mga free radical at iba pang ROS ay nakukuha alinman sa mga normal na mahahalagang metabolic na proseso sa katawan ng tao, o mula sa mga panlabas na pinagmumulan tulad ng pagkakalantad sa X-ray, ozone, paninigarilyo, mga pollutant sa hangin, at mga kemikal na pang-industriya.
Number 9, helps reduce asthma symptoms. Ang asthma ay isang pangmatagalang kondisyon na nakakaapekto sa mga bata at matatanda. Ang mga daanan ng hangin sa baga ay nagiging makitid dahil sa pamamaga at paninikip ng mga kalamnan sa paligid ng maliliit na daanan ng hangin. Nagdulot ito ng mga sintomas ng hika tulad ng ubo, paghingal, igsi ng paghinga at paninikip ng dibdib. Ang malakas na doses ng vitamin C ng okra ay naiugnay sa pagpapagaan ng mga isyu sa paghinga tulad ng hika. Number 10, stabilizes blood sugar level. Ang ilang partikular na pagkain ay maaring makatulong sa pagtataguyod ng matatag na antas ng asukal sa dugo, habang ang iba naman ay maaring gawing mas hinding matatag ang mga ito. Ngunit sa pamamagitan ng balanseng pagdiet sa pagkain ng gulay at prutas ay makokontrol ng isang tao ang kanilang asukal sa dugo at mga antas ng insulin. Ang fiber content ng okra ay responsable din sa pagpapabagal ng rate ng pagsipsip ng asukal sa digestive tract.
Number 11. Helps prevent kidney disease. Ang kidney disease ay isang kondisyon kung saan ang mga bato ay nasira at hindi maaring magsala ng dugo ng maayos, at nananatili na lamang sa katawan ang labis na likido at dumi mula sa dugo at maaring magdulot ng iba pang problema sa kalusugan, gaya ng sakit sa puso at strokes. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang pagkain ng mas maraming okra ay nagreresulta sa pagbawas ng pinsala at maiwasan ang sakit sa bato sa paglipas ng panahon.
Number 12, helps prevent diabetes. Ang pangunahing sanhi ng diabetes ay nag-iiba depende sa uri ng diabetes. Ngunit anuman ang uri ng diabetes na mayroon ka, maaari itong humantong sa labis na asukal sa dugo. Ang sobrang asukal sa dugo ay maaring humantong sa malubhang problema sa kalusugan. Ang mga pangmatagalang complications ng diabetes ay unti-unting nabubuo. Kung mas matagal kang may diabetes at mas mababa ang kontrol sa iyong asukal sa dugo, mas mataas ang panganib ng mga complications. Sa kalaunan, ang mga complications sa diabetes ay maaring hindi pagpapagana o kahit na nagbabanta sa buhay. Sa katunayan, ang prediabetes ay maaring humantong sa type 2 diabetes. Ang mga posibleng complication ay kinabibilangan ng heart and blood vessel disease, kidney damage, eye damage, skin and mouth condition, Alzheimer's disease, at depression.
Ipinakita ng pananaliksik na bilang karagdagan sa mga epekto nito sa pag-stabilize sa asukal sa dugo, at tinutulungan na bawasan ng okra ang mga antas ng asukal sa dugo at maaring maging isang opsyon para sa pag-iwas sa diabetes. Number 13. Support strong bones. Ang osteoporosis ay nagiging sanhi ng mga buto na maging mahina na at kulang sa calcium, mula sa edad na 25 hanggang edad 50. Ang density ng buto ay may posibilidad na manatiling matatag na may pantay na dami ng pagbuo ng buto at pagkasira ng buto. Sa pamamagitan ng vitamins K at folate, okra ay kinikilala sa pagpigil sa pagkawala ng buto at pag-iwas sa osteoporosis. Number 14, good for your brain. Maraming klaseng gulay na makakatulong para maging mapabuti ang kondisyon ng ating utak. Ang okra ay pinaniniwalaan na isang nangungunang pagkain sa utak at madalas na kinakain. Ang pananatiling aktibo ay mabuti para sa utak at para sa katawan. Ang regular na ehersisyo o aktibidad ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong mental boost at emosyonal na kalusugan, mapapawi ang stress, mapabuti ang memorya, at matulungan kang makatulog ng mas mahimbing. Number 15, anti-inflammatory. Ang resulta ng pag-ehersisyo at maling pagdadayet ay maaring humantong sa pananakit, pamamaga, pasa o pamumula ng ating katawan, ngunit ang pamamaga ay nakakaapekto rin sa mga sistema ng katawan na hindi mo nakikita. Nakakatulong ang gulay na okra sa paggamot sa pamamaga ng baga, pananakit ng lalamunan, at irritable bowel syndrome.
Number 16, give you shiny bouncy hair. Marami na ang pamamaraan at chemical na ginagamit para sa pag-straight, or pag-rebond ng buhok lalong-lalo na sa mga kababaihan. Ngunit ang okra ay nakakatulong sa natural na pamamaraan na makintab at matalbog na buhok. Kailangang pakuluan ang okra at palamigin, at haluan ng lemon juice at maaring ilapat sa iyong buhok para sa isang magandang bouncy finish. Number 17, good source of vegetable protein. Ang ladyfinger, or ang okra na kilala bilang bindi sa India, ay mayaman sa mga sustansya. Ito ay itinuturing na isang magandang pinagmumula ng carbohydrates, protina, bitamina, enzymes, calcium, potassium at marami pang ibang nutrients. Number 18, good for eye health. Sa panahon ngayon wala nang pinipili ang may sakit na katarata sa mata mapabata man o matanda. Ang mga sustansya ng okra ay nakakatulong na mapabuti ang kalusugan ng ating mata, tulad ng vitamin C at A ay naiugnay sa pagbawas sa panganib ng mga katarata at pagkabulok ng macular.
Number 19, good for your skin. Tulad ng saluyot ay nakakatulong din sa magandang skin at moisturize at napabilang din ng okra na makinis at moisturize na balat. Ito ay mahusay para sa iyong balat. Ang mataas na nilalaman ng bitamina C ay tumutulong sa paglaki at pagpapabata ng mga selula ng balat at collagen, na nagpapanatili sa balat na mukhang mas makinis, mas bata at mas malusog.
Number 20, support ulcer healing. Kadalasan sa atin ay palaging VC at hindi na mapapansin ang oras ng pagkain hanggang sa makalimutan ng kumain. Binabalot ng okra ang digestive tract kapag natupok at nakakatulong na mapabilis ang paggaling ng mga peptic ulcer. Kaya't kung sinusubukan mong magbawas ng timbang, o kumain lamang ng mas malusog upang bumuti ang pakiramdam at maiwasan ang mga isyu sa kalusugan sa hinaharap.